Andito na nga tayo guys. So nakakalungkot mang isipin na talagang kinailangan natin baklasin na yung mga setup natin na aquarium. Meron pang iba natitira. Pero ayan, so isusunod na natin yan. Good day mga boss. So ngayong araw na to maglilipat tayo ng aquarium. Kaya kwento ko sa inyo mamaya kung ano nangyari, bakit tayo maglilipat ng mga aquarium. So lilipat natin sila dito. Ayan, dito sa rack dito sa taas. Mamaya papakita ko sa inyo kung bakit tayo lilipat, kung ano yung mga ililipat natin, at tapos kung ano yung mga update dito sa labas. Okay, kung ano yung mga ginawa dito. Tsaka yung kung ano yung mga, may mga bumili kasi this few weeks, this week. So kikwento ko sa inyo kung ano nangyari. So yun, sisimulan ko na yung paglilipat. Siguro hindi ako gaano makakapagkwento ng live. So ibo-voice over ko na lang mamaya kasi meron lang akong siguro 1 hour to 3 hours para gawin to. Okay. So simulan na natin. Ito yung mga ililipat natin mga boss. Kasi ito, nasira yung ating rack. So bumigay na guys. For almost 2 years o 3 years. Nakalimutan ko na. So ayan yung rack natin. Bumigay na siya. Kalawang. Tsaka doon kayo sa mainam gumawa. Ito yung bago nating rack gawa kay Boss CJ. Ayan, sa Plaridel lang. So meron na akong video nito. Nagpagawa ulit ako ng isa pang ganito para sa susunod natin na rack. Yun yung lalagay din natin doon sa harap. So sa ngayon, ang goal natin, ilipat tong lahat ng to doon sa kabila. Tapos ang matitira na lang itong row na to. Tapos pag-iisipan ko pa kung anong gagawin sa kanila. Okay. So yung mga isda, iwanan ko lang sa tank kasi wala na akong paglalagyan sa kanila. I-drain ko lang yung tubig, siguro mga 1/3 o ganyan, para madalian ako ilipat. Kung konti lang yung isda, o kaya madami isda. Ano eh, trial and error. So gagawin ko muna kung ano yung mangyari dun sa first try natin. Then yun ang gagawin ko sa lahat. Okay, para hindi ganong may stress yung isda. Okay. Tapos dun sa process, tatry ko na rin i-reset lahat ng tank. So sorry sa mga isda. So mukhang medyo mapapalaban tayo ngayong araw. Okay, then mag-i-start na rin ako ng pang water change dun sa kabila. Yung ibang tubig, itatry ko i-save. Pero kasi ang gagawin ko rin, tatry ko i-get rid yung mga snail natin dito sa mga sponge filter. Ayun, i-reset ko lang ng konti yung tank, pero hindi siya full reset kasi hindi ko naman babanlian yung sponge filter o yung tank. So maaaring may matirang mga eggs dyan ng snail. Pero yun na nga, so sisimulan ko na, ikikwento ko na lang kung sakaling hindi ko ma-film lahat kasi medyo madami itong gagawin ko. Ayan, medyo madugo to. Ayan, so sisimulan ko na, tatry ko na lang i-record guys. Isa pang note guys, kapag kayo magpagawa ng rack, siguraduhin nyo na yung papapaint nyo ay hindi lang basta Pylox. Kapag Pylox guys, yung pinang-paint nyo lang dyan sa inyong mga rack, ganyan ang mangyayari. Ayan. So ito, maganda yung paint na ginamit ni Boss CJ. Hindi ko lang sure kung anong klase to, pero ayun, yun namang sa kabila akong rack dun sa nasa harap yung ginamit ko sa mga tabs. Ano yun? Epoxy.
Nakalimutan ko, epoxy, basta epoxy. Yung para dyan sa ano, sa anti-kalawang talaga yun. So ayun guys, so iwasan yung gumamit ng Pylox lang, kung hindi magkakaganyan yung rack nyo kung lagi nababasa. Ito naman guys, talagang abuse talaga yung ano ko dito kasi binubuhos ko lang talaga yung tubig sa sahig. Kaya ina-expect ko na na magkakaganyan. Okay, na-surprise nga ako nang tagal pa siya ng ganito eh. Kaya ngayon, kailangan ko na talagang ilipat kasi nakita nyo pumuputok na tong layer na to. Ayan, buti na lang talaga ito yung unang bumigay, hindi yung nasa taas. Pero ito naman talaga yung kasing ano, nabubuhusan talaga ng tubig.
Shoutout din nga pala kay Mr. MR Gapi na nagsusupport sa Jugols Fish Hub ng BBS. So ito ang gamit nating BBS dito ay Deep Blue Brine Shrimp. Ayan. So kung kayo ay meron ito sa bahay, ugaliin na store to sa malamig na lugar. Especially yung refrigerator natin kasi yun ang tamang pag-store. So panoorin niyo yung video ni MR Gapi para lagi nating ma-ensure na mataas ang hatch rate ng ating Deep Blue Brine Shrimp na napaka-quality. Sinimulan ko na nga guys yung paglilinis. So sinipon ko yung tubig. Ang plano natin kanina ay ililipat yung mga isda kaagad kasama yung aquarium, pero hindi pala yun kaya. So alam ko na yun ngayon kasi tapos na natin gawin to. So isa-isa ko siyang dinrain, tapos kinuha yung isda para madaling hulihin. And then of course, nilinis ko yung mga aquarium, mga sponge filter, binanlian ko yung sponge filter. Napakahabang proseso guys. So mga mag-aalas 6 na ako natapos dito. Kasi dun sa isa nating setup, napag-decide ko rin, nakabitan na siya ng air hose at saka butasan na yung ano natin, yung system doon. So kinapos pa ako ng isang silicone hose doon, kaya umorder pa ako sa Shopee. Nga pala, yung ginagamit nating silicone hose ngayon ay yung 4 inner diameter and then 6 yung outer diameter na silicone hose kasi nakakadismaya yung mga tinda ngayon sa Shopee. Kapag mali yung tindahan na nabilan mo ay napakapangit ng quality ng silicone. Kaya yung matibay na yung ginamit ko. Ayan, so ito nga pala, meron akong mga koridora dito na nilipat ko naman dito sa ating mga ibang tank. And then nag-continue na lang ako sa paglilipat ng mga isda all throughout hanggang matapos ko ang lahat and mabanlian ko lahat ng sponge filter. And then sa end ng video na to, papakita natin kung ano yung output, and don't forget to like, comment, and subscribe and ring that notification bell.
Nalipat na nga natin guys yung mga aquarium natin dito sa taas, yung nakahilera dito. So yan, ang sukat nun ay 9 by 12 by 12 yung taas. So 12 yung taas, 12 yung haba, at saka 9 yung lapad. Okay, so yun yung size ng tank na yun. Around 6 to 7 gallons yun guys. Tapos itong mga to, i-move na natin. Iniisip ko ngayon kung papatayin ko na yung ano, yung air pump natin. Kasi ang niraran niya na lang ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O kaya bubuksan ko ng sagad itong mga walang laman. Kasi masisira yung air pump natin guys kapag nag-build up ng pressure yan na walang nilalabasan. Ayan. So masama yun guys. Kaya kapag gumawa kayo ng ano, air system, i-take into account nyo kung ilang aquarium ang gagamit. Kasi pag masyadong konti, yung pressure magbi-build up dyan, tsaka magbaback doon sa, magbabackflow sila dito sa ano, sa pump nyo, masisira yung pump nyo. Ayan. So yun yung mga karaniwang Kasiraan ng mga pump na malalakas, tapos kukonti lang yung ano pinaggamitan. Ayun. So yung iba natin isda guys, nalipat na natin dito, eh, mga breeder natin, eh, mga project. Tapos ang susunod natin gagawin ngayong araw, lalakasan ko na lang yung mga air pump, tapos papakita ko sa inyo dun sa kabila kung ano na yung nangyari. Okay. Ito pa pala isang update, yung mga sponge natin, binanlian ko lahat yan guys. Ayan. Mga nakailang init din ng tubig yung ginawa natin dyan, tsaka binanlian para sure na walang bakterya. Ito mga to, yung mga natira, hindi hydra yan guys, ha? Iba tawag dyan eh. So kung madaanan ko ulit at try ko i-search. Ayan, pero hindi hydra yan, magkaiba yung hydra tsaka itong makikita nyo sa mga tank nyo kadalasan. Ito na guys yung finished product natin. So hindi siya ganong maganda, well sa tingin ko, kasi medyo green water. I mean, meron, di ko naman nilinis lahat ng glass eh. Kasi beneficial nga naman yung mga algae dyan sa glass natin. Kaya hindi ko tinanggal lahat. Pero lahat ng sponge natin na reset, and hopefully lahat ng eggs at saka snail natanggal ko. So pasensya na kung maingay sa background. Next nating step ay dodoblehin ko yung mga sponge filter nitong 20 gallons. Ayan, pero hindi ko pa alam kung next week or sa susunod na week pa natin yung gagawin. And then dito guys, wala naman ganong nabago. So ito na yung mga fry natin noong nakaraan, medyo malaki na sila. And then ito rin fry. And then dito guys, meron tayong mga bago, mga GBT. Ayan, gaganda nito guys. Ayan, yung iba tawag dyan, redhead pa eh. GBT na nga, redhead pa. Oh, ito zebra. May zebra pattern. Ayan, so ayan. Kung PM lang kayo sa Jugols, kung meron kayong inquiries, and magtanong lang kayo dyan sa comment section. Yun lang yung nagawa natin ngayon kasi pagod na pagod na ako guys. Ang hirap pala. So hindi ko na dapat tinangka. Ayan, so meron pa tayong mga isa-set up next week. Ayusin ko din to. Ayusin natin yan. Ayusin ko yon. Kasi meron na tayong, teka lang, maingay ah. Meron na tayong bagong ano dyan. Meron tayong bagong rack. So ito rin mga gamit na to. May papasok na natin yan. Pipinturahan ko kasi itong ano, crib. Ayan. So ito magkakaroon to ng bagong rack. Ngayon gawa ni CJ. Tapos order tayo ng tanks kay Ella Cruz sa Secret Shop sa Bustos. Ayun. So ito rin, pinag-iisipan ko kung anong gagawin. Kung iusog ko sila dito, tapos ito ihaharap ko dito. And then dito na guys yung magiging new packaging area natin. Ayan. So ito, ganyan muna yan kasi gumagana naman siya. And then ang susunod nating agenda ay ilipat yung mga tanks. Ayusin to, i-compress para magkaroon ng space doon. Lilinisin ko lahat yan. Ayan. So yun yung aabangan nyo next week. So yun lang guys yung vlog natin. Don't forget to like and subscribe. Maraming salamat sa panonood. I appreciate it. Ayun. So kita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat.